Hello, good morning. <clears throat> May paggawa naman, may gagawin na naman po tayo. So, yan po. Ano to? Isuzu Elf. So, Isuzu Elf, ang problema niya ay wiring. So, walang horn siya, walang horn. Walang horn. So, marami na ako nakita dito, may mga jumper-jumper, pero hindi mahanap yung pinaka-horn. Kahit na na-test ko lahat ang fuse box niya, tinest ko na to lahat, fuse box. Yan. Yan, mga fuse na yan. Okay yung fuse. So, pag okay yung fuse, ibig sabihin, may problema na siya sa linyada. Yung linyadang papuntang horn. So, mahalaga talaga tong mga horn na to. Ngayon po, nag-decide ako na maglagay ng panibagong linyada. Yan po. Yan. Ito yung linyada ito. Ito yung horn. Dito yung horn eh. Kita nyo ba? Baka yan, horn yan, dalawa. Ito horn yan. Yan, horn yan dyan. Yan yung horn niya, 24 volts. So, nag-decide ako na maglagay ako ng panibagong linyada. So, pinutol ko na itong yung original linyada niya. Kasi nga putol to, hindi ko mahanap. Ito na, nilagyan ko ng panibago. Ngayon po, ang lalabas, yung panibagong linyada ang lalabas ito. Ito. Ito na yun, nanggagaling doon sa horn. Siyempre, gagamitin natin ng mga relay. Kailangan natin ng mga relay. Relay, fuse box. Yung single, pwede na yun. Kasi importante may relay tsaka fuse box. Saglit. Mahirap kasi mag video na walang kasama. Yan po. Ito yung fuse box niya.
So fuse box, tsaka 24 volts na relay. Siyempre, hahanap tayo ng accessories wire. So yung accessories wire, kailangan nanggagaling dito sa susian. Yan. I-on natin yung susian, tapos maghanap tayo ng accessories wire. Dito may nakita ko accessories wire. Titest ko to ha. Yan, ito wire na to. Accessories wire siya. I-test light natin. Ayun, umiilaw. So ito ang gawin natin na accessories wire para sa relay at fuse box. So ito. So ito ginawa ko na to. Yan. Ito magkakabit ng accessories wire. Ito dito. So kung may accessories wire, so ibig sabihin itong relay tsaka fuse may power na to. Siyempre nanggagaling dito sa accessories wire, so may power na rin tong fuse. So i-energize na yan itong fuse box. Ngayon po, <clears throat> pag nag-energize na to, siyempre lalabas yung power. So idirekta natin to sa horn. Ito na yung horn. Teka. I-organize ko na lang to mamaya. So may horn na po. Ito may power na tong horn. Pero hindi ho to magti-trigger kung walang switch. So kailangan ng switch. Hindi siya magti-trigger. Kung walang switch, kahit na may accessories po tayo, yan o, may accessories, hindi pa rin gagana yung horn kasi wala ngang switch. So kailangan natin ng switch. So syempre, gagawa tayo ng panibagong linyada naman. So maghahanap tayo dito sa pinaka-original niya. Ito kasi yung horn niya. Ito. So dito tayo magkabit ang wire. So dito tinitingnan ko, nakita ko to, itong kulay green.
Ito kulay green na may lining na orange. Siya yung nanggagaling dito sa switch. So kung i-trace up natin, nandito siya, oh. Ito siya. Ito yung switch. Sige daw, Bert, sige daw, Bert. So i-organize ko na lang ito mamaya. Oh, diba? Gumagana na yung relay natin. So panibagong linyada to. Kasi yun nga, hindi ko mahanap yung pinaka-original kasi putol nga to. So i-organize ko to mamaya. At least nai-wiring natin ng tama rin kahit papano. Ang importante kasi maglalagay tayo ng relay at fuse. So i-organize na lang to mamaya para magandang tingnan. Busina mo, Bert. Diba? Yun. Sige. O, pag wala to, busina. Wala, di ba? Pero sige, Bert. Yun. So marami pang gagawin. Dito binaklas ko rin yung brake pad niya kasi pudpud na rin. Left and right po yan. So dapat tingnan din natin yung mga iba. Dito, tiningnan ko rin dito. Wala rin. So yun na nga ang gagawin ko, na lagyan na lang panibagong linyada. So hindi ko na pahabain yung video pa at maraming salamat po at good morning and God bless po sa atin. Salamat po.